Hello mga ka-viewers! Good morning! Ang oras ay nine thirty. Ayan. May dumaan kanina dito sa labas at nagbenta ng uh, ito papaya. So, ang bili ko nito ay one forty. Wait lang, bago ko nga pala siya hiwain, ay hugasan ko muna. Mga ka-viewers, ay nahugasan na nga. Sana lang talaga ay, wait lang, may bumibili. Mga ka-viewers, may bumili lang. Sana lang talaga ay matamis siya. Kasi kung hindi, sayang ang one forty. O, di ba? Sayang yung one forty natin. Ulo, parang matigas po. Ulo. Yung timang bumili tayo ng mahal para makakain. Tapos ang kalalabasan niya ay hindi pala masarap or masasayang. O, di ba? Okay lang naman na one forty siya basta ay sulit naman. Oo, yung timang pag kinain natin ay ano naman, satisfied naman tayo. O, di ba? Ganun lang ang buhay. Pero pag hindi, siyempre, nandoon yung salitang sayang. So dahil dyan, titikman natin at sabay-sabay natin alamin kung hindi sayang yung one forty ni Madam. Eto na. Okay? Hindi naman masyado. Hindi naman siya ganun kaano, pero okay na. At least makain siya. Lalo't na pal- palalamigin muna natin. Pwede. So dahil dyan, hindi na sayang ang one forty ni Madam. O, diba? Bye-bye. Kain tayo. Mia, pagkatapos mo kumain, kumain ka nito. Okay. <laughs> Parang kita yung, oh, oh, matatakaw.
Kay Lolo.
<laughs> Sana nga po ko.
Bayan, ipinta ko!
Ano sabi mo kay Lolo? Ano sabi mo?
Wow!
Ano sabi mo?
Thank you, Lola!
Mm, thank you, Lolo. Dagdag- Dagdagan mo pa ng isa.
Thank you, Lola.
Ayaw na.
Ano to?
Ba't nalaglag to, anak?
Bakit nalaglag?
Kinakain ko.
Sino pinakain mo? Punta tayo ng macho.
Hindi, gamitin mo yung cellphone ni Mama. I-hotspot mo sa'yo.
Wala nga akong load. <laughs> Kaya pala bilis maubos nung ano ko nung ano.
Ay, Magic?
Eh, siguro naiiwanan ko ba? Pag, ay, sunod-sunod kasi ang alis ko nung mga nakaraan, pansinin mo, di ba? Ha? Andyan sa ano, ay kay ate. Ay kasi nga, inaano ko, ina-upload ko. Ayan na, oh, sa'yo. Sarap mo.
Go, bili. Dali ba, bili? Bili. Pahing piso.
Tingin ko. Oh, ito pa sa'yo. Thank you. Balik ka ha. Balik ka, Pogi.
Alam mo, isa kang magulang. Ika'y isang ganap na magulang. Magulang. May anak ka? Magulang ka.
Oh, magulang talaga yan, magulang.
Magulang na magulang ka talaga.
Yang anak. Oh, nga sa may Damri, ang ganda dito sa'yo. Oh, tama na kayo, mga nagpa-park na.
Na!
Oh, halika na.
Ito yung ken?
Hindi, mga busog kayo. Halika na. Ito. Hi. Wala. Bakit? Oy, bag ko pala. Ay. Kunwari, doon ka na sa loob ako. Mia.
Sino?
Ay.
Sige yan, naghahanap.
Ha?